Mga armas pandigma ng mga rebeldeng N P A na-recover ng tropa ng pamahalaan sa Cagayan. Narito ang ulat ni Mary Joy Javier.
Ilang mga armas ang narekober ng mga tropa ng pamahalaan mula sa Communist Terrorist Group sa bayan ng Rizal, Cagayan. Sa pagtutulungan ng Cagayan Police Provincial Office, Provincial Intelligence Unit, Provincial Mobile Force Company, seventeenth Infantry Battalion, Philippine Army at mga dating rebelde ay nasamsam ang isang three K rifle, dalawang grenade launcher, tatlong Colt rifle, tatlong Elisco rifle, fourteen long magazine ng M sixteen rifle, apat na short magazine ng M sixteen rifle, isang caliber forty-five pistol, isang magazine na may thirty-two bala na mga ito at isang improvised explosive device. Ang mga nasabing armas ay iprinisinta sa opisina ni Governor Manuel Mamba sa Kapitolyo. Dahil sa patuloy na pagbabalik loob ng mga C P P N P A sa gobyerno at pagkakarecover ng ilang mga armas, inihayag ni Lieutenant Colonel Oliver Logan, Battalion Commander ng seventeenth Infantry Battalion, na humihina na ang pwersa ng New People's Army sa lalawigan. Hinikayat naman ni na Governor Manuel Mamba at Police Lieutenant Colonel Julio Gorospe, Cagayan P N P Provincial Director, ang iba pa na mga miyembro ng rebeldeng grupo na sumuko na at magbagong buhay sa tulong ng pamahalaan.
I hope na ipagpatuloy nilang suportahan itong mga ito hanggang they could go on their own. Uh, kasi this is one way of solving the problem ng sa insurgency.
Kaugnay nito, puspusan naman ang ginagawang mga hakbang ng pamahalaan upang maideklara bilang insurgency-free ang lalawigan ng Cagayan sa lalong madaling panahon. Mary Joy Javier nag-uulat para sa P I A Newsbreak.